Acts chapter one verse nine to eleven. After he said this, he was taken up before their very eyes, and cloud hid him from their sight. They were looking intently into the sky as he was going, when suddenly two men dressed in a white stood beside them. Men of Galilee, they said, why do you stand here looking into the sky? The same Jesus who has been taken from into heaven will come back in the same way you have seen them into the heaven. Magandang araw, ang tatalakayin po natin ngayong araw sa ating daily devotion ay ang Ascension. At ang una pong katuruan na natutuhan ko ngayong araw kay Pastor Russell Ocampo ay the Ascension is the enthronement of Christ in heaven as King of Kings. Ang pag-akyat po ng ating Panginoong Kristo sa uh, langit ay hindi lamang isang pisikal na pangyayari, <clears throat> kundi isa po itong spiritual na simbolo ng kanyang pag-upo sa trono ng ating Panginoon Diyos bilang hari ng mga hari o King of Kings at Panginoon ng lahat. Sa pag-akyat po ng ating Panginoon Kristo sa langit at sa pag-upo niya sa trono ng uh, beside o sa tabi ng ating Panginoon Diyos, ipinapakita na siya ay may ganap na otoridad sa lahat ng uh, bagay o uh, sa buong mundo, sa mapalangit man ito o mapalupa. At sa kanyang misyon ng kaligtasan ay uh, yung misyon niya ng uh, na iniatas sa kanya ng ating Panginoon Diyos dito sa lupa ay nakompleto na. Ang Ascension po ay nagtakda ng kanyang kaharian, ng uh, kaharian po ng ating Panginoon Kristo na hindi lamang limitado sa lupa kundi pati na rin sa langit. <clears throat> Excuse me. Kaya po yung Ascension ay tinutukoy bilang enthronement ng ating Panginoon Kristo sa langit. Isa po itong simbolo ng kanyang panghuling tagumpay at uh, kapangyarihan na nagsasaad na siya ay may pinakamataas na posisyon sa buong uh, universe o sa buong mundo, sa pangkalahatan. Kaya ang mensahe po nito ng Ascension ay uh, uh, nagpapaalala sa atin na mga mananampalataya ng ating Panginoong Kristo na siya po ay patuloy na namumuno at gumagawa ng kaharian ng ating Panginoong Diyos sa ating buhay at sa buong mundo. Ang natutuhan ko lang po sa pangalawang katuruan ni Pastor Russell Ocampo ay the Ascension is the beginning of the invasion of the nation. Nung umakyat po ang ating Panginoong Kristo doon sa langit ay nag-iwan siya ng utos sa kanyang mga disipulo upang maging saksi sa kanyang pagkabuhay, kamatayan at muling pagkabuhay. Hindi lamang po sa Jerusalem kundi pati na rin sa Judea, Samaria, pati sa uh, uh, dulo ng lupa o na, nakalagay po ito sa Acts chapter one verse eight. Kaya ang invasion po of the nation ay isang uh, metaphor na nagsasaad ng ascension ng ating Panginoong Kristo. <clears throat> Nagsimula po yung malawakang pagpapalaganap ng ating uh, Panginoong Kristo sa Ebanghelyo, kung saan yung mensahe po ng kaligtasan ay hindi na limitado sa mga Hudyo lamang, kundi aabot na sa mga Hentil o sa ibang bansa, pati sa Pilipinas, sa uh, Amerika, sa uh, basta sa buong mundo. Hindi lang uh, limitado sa mga Hudyo o sa mga Israelita, kundi sa lahat-lahat na. Kaya ang Ascension po ay isang tandaan ng pagbubukas ng pintuan ng ating Panginoon Diyos para sa buong sangkatauhan, sa buong mundo. At sa mga, uh, yung mga disipulo ay nagiging mga katuwang sa misyon ng uh, pagpapalaganap ng uh, gospel o ng mabuting balita ng kaligtasan sa lahat ng mga tao, sa lahat ng nasyon, mapa uh, kahit anong race o lahi pa nila o kahit saang bansa pa sila nanggaling. Uh, basta buong mundo po. Ang natutuhan ko naman po sa pangatlong katanungan ni Pastor Russell Ocampo ay, the Ascension assures us that earth will become a territory of heaven. Ang Ascension po ay hindi lamang pagtatapos ng uh, ng istorya ng ating Panginoong Kristo, ng kanyang misyon dito sa lupa, kundi ito po ay isang simula ng uh, kanyang patuloy na paglaganap ng kanyang misyon dito sa uh, lupa. Sa pamamagitan po ng Ascension ng ating Panginoong Kristo, uh, ay pinagkatiwala niya po sa kanyang mga alagad o sa twelve disciples o naging eleven na sa basta sa kanyang mga disipulo yung kanyang misyon na ipalaganap yung kanyang mga kaharian sa buong mundo. Ang kaharian po ng ating Panginoong Diyos ay magiging ganap na uh, uh, tanyag, uh, <coughs> uh, kaharian sa buong mundo. Sorry. Sorry sa background. Uh, hindi lang po sa langit, kundi uh, sa bawat aspeto po ng buhay dito sa lupa. Uh, magsisimula po yung pag, uh, papakita ng kapangyarihan at authority ng ating Panginoong Diyos. Ang ascension po ni uh, Hesu Kristo, uh, ng ating Panginoong Hesu Kristo ay nagpapatibay na ang kanyang muling pagbabalik ay uh, magdadala ng ganap na pagkakaisa ng langit at lupa, kung saan po ang buong sangkatauhan ay magiging saksi sa kanyang kaluwalhatian. <clears throat> Sa madaling salita po, ang Ascension po ay isang paalala na ang buong mundo ay patungo sa isang araw na ganap na kaligtasan at kapayapaan, kung saan po yung presensya ng ating Panginoong Diyos ay maranasan ng buong sangkatauhan. Kahit po bata, matanda, o kahit anong race natin, kung maitim, maputi, dilaw, o kahit anong kulay ng balat, uh, mararamdaman natin at ma, uh, feel natin yung grace at kaluwalhatian ng ating Panginoong Diyos through uh, ascension, ay through gospel sa mabuting balita. At uh, nangyari po itong lahat dahil sa ascension ng ating Panginoong Diyos, ng ating Panginoong Kristo dito sa lupa. Yun lang po. Maraming salamat and God bless. Amen.